What?
Gelli de Belen pinuntahan ang anak sa Canada dahil malapit na ang birthday ng bunsong anak ay sinurpresa niya ito. Gustong makasama sa birthday celebration ng anak. Kahit malayo nga ay gumagawa ng paraan si Gelli na makasama at makabanding ang kanyang mga anak. Sa Canada na nga kasi nakabase ang dalawang anak nila ni Ariel Rivera.
Hi, Julio.
What?
That's the bread.
Oh, okay. Gee, was there bread? Is there even bread?
No.
Oh my god.
Yeah, there's no bread. We didn't go yet.
I was like, oh, is that the bread? I was like, okay.
Gulat na gulat nga si Bunso Julio nang makita ang kanyang ina, talagang nasurpresa. Priceless ang reaksyon at niyakap agad ang kanyang mommy. Tuwang-tuwa si Gelli dahil success ang surprise.
Julio.
The bread's over on the table. Thank you. What?
Surprise! That's the bread! That's the bread!
Sabi ni Gelli sa kanyang post, "Julio is turning 25 in a few days and I decided to surprise him and Wacky so we can celebrate his birthday together. Here is what happened. They both watched the World Series with their friends, so they weren't together. Kaya maghiwalay ang videos ng surprise. Julio was told he had to pick up bread from my sis-in-law's house to bring home for his lola. We couldn't go home from the airport because we didn't have keys since the boys were out. So getting Julio to pick me up was the best option."
Hi!
Mom?
What's going on, Baba? What's going on, Baba?
Why did I have a feeling?
You want to You want to give me a kiss and a hug? You're so cold. Why are you so cold?
Ang panganay na anak din naman ay nasurprise at nagulat nang makita ang ina. Hindi pa nga sigurado kung talagang ang ina niya ito. Nanood daw kasi ang magkapatid ng World Series kasama ang kani-kanilang kaibigan at magkahiwalay sila. Kaya naman magkaibang dating ng oras sa bahay. Magkakalayo man sila ay close sila sa bawat isa. Ito naman ang simpleng look ng tahanan ni Gelli de Belen. Bumili nga kasi siya ng bagong electric fan na walang cord ito. Enjoy nga raw gamitin. Sa kusina naman nila nakadisplay ang mga larawan at achievements ng mga anak nila ni Ariel. Katabi ng kusina ang living area. Napakaraming pictures na nakadisplay. Mahilig nga si Gelli sa mga picture frames. At kapag siya ay nagpe-painting or arts, dito na rin siya nagse-set up ng table. Hindi man kalakihan ng bahay ay masaya sa kung anong meron. Dahil sa success na rin ng mga anak na very independent, living their life sa Amerika. Ang baby nga ni Gelli ay ang dog na kasakasama nila sa bahay ni Ariel. Updated nga ang interior ng kanilang bahay. Masarap mag-relax at mayroon din silang second floor. Air-conditioned room nga rin ang first floor nila dahil wala masyadong windows o bintana, kundi lamang sa harapan na katabi ng entrance door. Masaya at kontento sila sa ganito simpleng pamumuhay sina Ariel at Gelli. Solo na nga kasi silang mag-asawa dito ni Ariel dahil nag-aaral sa Amerika ang anak at doon na rin nagtatrabaho.
Hi guys, I just got my first batch of K-Beauty products from Super K-Beauty. Excited ako. Thank you, Grace. Thank you, Grace Lee, for sending me these things. I've been so excited since you told me magpapadala ka. Okay, first, tinanong muna ako ni Grace kung ano ang aking concerns. Maliban sa, of course, aging skin, one of my concerns are yung melasma and of course yung sun exposure kasi I play a lot of golf. So, first, ano ba to? Let's check all of these out because ang dami.
Ang dami! Ah! Thank you, Grace! Thank you, Super K Beauty! Ayan. So if you want to order from them, ayan na. Check natin. First off, La Bonita Brightening Toner.
Ito pala ang sekreto ni Gelli pagdating sa kanyang skincare. Napakarami nga niyang pinapahid sa kanyang mukha kaya pala ganito ang looks batang-bata. Sabi niya sa caption, "My skincare routine has a new upgrade. My routine changes depending on what my skin needs at the moment. Thank you, Grace Lee and Super K Beauty, for curating specific products catering to my skincare concerns." Sabi ni Grace Lee, "You're most welcome, Gelli. I'm so excited for you to begin your premium Korean glass skin journey."